Ma'am, morning ma'am. Pwede magtanong ma'am? Pwede na daw po ba yung makadaan yung mga bus dito? O nagpapasakay din ba?
Bus? No. Ano, sir?
Yung mga bus na pampasahero? Wala pa ba?
Ang tagbot na lang tagae.
Ano?
That's it.
Hindi. Sa anong ano kayo ma'am?
Pila man ang tao sa tagbot, pila
Shipping lines?
Oo, shipping line.
man ka tagbot gigamit.
Ano, sir? Roble shipping.
Roble. Ma'am, okay lang, nag, nagbablog ako.
Ah, kuan nilang og kanang usa
Ano, sir? Hindi.
Ay, hindi.
ka Coke nga one liter or one point five dayon palitin na lang og pan.
Hindi ba? Ah, ganito na lang ma'am. Okay lang ganyan. So, yung yung bus pa ma'am, ah, tinatanggap niyo yung pasakin yung bus?
Bus?
O yung mga bus na papasahero?
Pan, ah, kuan nilang pan nga kanang tawag gani.
Kasi marami kasi nagtatanong kung pwede daw yung bus dito makatawid eh.
Sa man eh, pan diha.
Hindi ko pa alam yan, sir. Kasi mostly mga gagamitan namin mga wing van lang.
Oh, kuan nilang may balik one hundred lang siguro na pan.
Mga wing van lang po. Mm.
Hindi ko alam kung may passenger ba.
Oh, inana two hundred niya.
Bus passenger ba?
Butang ilang og kuan kanang snacks for kuan nagunsa opera
So, bali dito kumukuha. Ano yung kinukuha dito, ma'am? Ano yung kinukuha nila dito na mga trucking?
Yung bill of lading, sir.
snacks for operation of M V Odyssey.
Ah, ito. Bill of living, leading.
Ay, sa Starlight.
Ah, okay.
Ya, butang lang as per advice Jose and Mary Roble.
May binabayaran sila dito, ma'am. Magkano po?
Oh, voucher.
Depende sa sasakyan nila, sir.
Yung mga ganyang ano, ten-wheeler po.
Sige.
Mga ten wheels kay two thousand six hundred.
two six. Okay, so start two six pataas.
Unsa may pinatas na price na doon? Oh, kuan, ah, unsa man ang flammable?
Flammable.
Yes, sir.
Ah, okay po. So ano po yung requirements nila ma'am pag mag ano,
O R C R na sasakyan, sir.
or C S sakyan tas driver's license? Wala na po, or sasakyan lang. Ah, okay po. Maraming salamat ma'am.
Sige, sir.
So pag meron na silang ganito ma'am, pwede na sila dumiretso doon. Or waiting pa?
Pwede na sila pag mayroon na silang bill.
Ah, okay po. Maraming salamat ma'am. So yun, wala pa pong bus mga idol. Nakikita natin dito, puro lang po dito mga trucking. <clears throat>